Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa mga sipag sa mga nagtatanong po sa atin dito kung paano daw po dumami ang kanilang views sa kanilang mga content video po mga sipag at paano daw po dumami ang kanilang followers po sa kanilang Facebook account. So ito mga sipag, you know, yun yung i-share ko sa inyo dito para magkaroon po kayo ng idea at maging aware po ang bawat isa. Ito po yung tricks talaga na dapat na po natin gawin mga kasipag, you know, ay tatlo pong tricks ito mga kasipag. So ito yung katanungan sa atin ni Palo Sports T V. Kuya Chris, ano pong dapat gawin para dumami po ang views ng aming content video na in-upload at paano din po dumami ang followers? Salamat sa sagot. So maganda itong katanungan sa atin ni Palo Sports T V po mga sipag, ano, para magkaroon po ng idea ang ating mga kapwa content creator ito mga sipag dahil sa tatlong tricks na ito. So kinakailangan nyo po malaman itong tatlong tricks na ito mga sipag, you know. So ano ba itong tatlo, Kuya Chris, para dumami po ang views ng ating mga content video at para po madagdagan tayo ng followers po mga sipag sa pamagitan ng tatlong tricks na ito mga sipag, you know? So ito mga sipag, ang dapat nyo pong gawin pag nandito kayo sa inyong Facebook account, ito, kuwari na sa Facebook account nyo kayo mga sipag, ano, at kayo po ay mag-upload na po ng content video. So ito ha, kayo na po ay mag-upload ng content video mga sipag. Ito po ay number one mga kasipag, you know, ay magbibigay tayo dito ng tatlong tricks at pang-apat na rin po yung hashtag. So bakit pang-apat yung hashtag? Unahin ko yung hashtag. Ang hashtag mga kasipag, yun po yung magbibigay sa atin ng related o may suggest po ni Facebook dahil sa mga hashtag na yan. And mga kasipag, yun, malaking tulong po yan. Kung wari ikaw ay, ang mga niche mo po ay about sa rides, uh, for fun, maglagay ka po dyan ng uh, ride safe, travel, tour. Ayan mga kasipag, you know, kung ikaw po ay about sa rides po mga kasipag, kung ikaw naman po ay about po dito sa funny video, ayan, komedyante mga kasipag, ilagay mo po na mga related na hashtag dyan para pag once nanonood po yung mga followers o viewers po natin mga sipag, you know, pagka-scroll down nila, isa po ang ating content video na isuggest po ni Facebook dahil na-detect po ito ni algorithm na related po sa pinapanood ng isang content creator o isang viewers po, no, mga sipag, you know. Kinakailangan yung hashtag, mahalaga yan. Damihan nyo po mga sipag, you know. Kung anong niche nyo po, dance, kung yan ay sayaw, dance, damihan mo po mga sipag, talent, yung mga ganon, no? So hashtag, damihan nyo na po mga sipag para isa po yung content video natin maisuggest ni algorithm na panoorin ng mga viewers po mga sipag, you know, sa mga gusto nilang pinapanood ng mga niche o content video na topic. So itong tatlo na to na tricks, ano ba itong tatlo mga kasipag? So ano ba itong tatlo mga ito Kuya Chris? So itong tatlo mga kasipag, you know, habang nag-upload ka ng content video, kinakailangan po mga kasipag, meron ka po ditong and ilagay. Ayan ha. Ayan. Ano ba itong and? Ano ba itong and? Number one, unahin natin and followers. So ano ba itong and followers mga, sip, mga kasipag? So ayan, ano ba yung and followers Kuya Chris? Ang nakalagay dito, and followers, ang sabi po ni Facebook dito, some followers might receive notification sa ating ina-upload na content video. Ibig sabihin po mga kasipag, you know, karamihan ng mga followers natin pag once na tayo po ay nag-upload ng content video at dahil meron po tayong nilagay na unfollowers, mga kasipag, Followers might receive notification. Ibig sabihin mga kasipag, magno-notify po sa kanila na meron po tayong ina-upload na content video. Ayan po yun mga kasipag, ano? Habang nag-upload tayo, maglalagay po tayo ng maraming uh, hashtag at maglagay po tayo dito ng add followers po mga kasipag. Ano? Lagi nyo po tatandaan na nakasabi dito, some followers might receive notification. So ibig sabihin mga kasipag, habang nag-upload ka dyan, ay ito po ay magno-notify po ni Facebook sa inyong mga followers, sa mga followers po natin. No, kung ilan po yung followers natin, five thousand, ten thousand, one hundred thousand, mga kasipag, magno-notify po sa kanila ayan na tayo po ay meron in-upload na content video dahil sila po ay followers natin. At huwag nyo po kalimutan na maglagay po ng unfollowers. So ano ba yung pangalawa? So ito yung pangalawa mga kasipag, you know? And highlight. Ayan, nakikita nyo po dyan mga kasipag, ano, anong nakalagay dito? Some friends might receive notification. Ganon pa rin po mga kasipag, ano. Huwag nyo po kalimutan, and followers and highlights po mga kasipag. Huwag na huwag nyo pong kalimutan iyan po. Na ilagay nyo po mga kasipag, ano, kasi para mas dumami po ang ating mga views sa ating mga content video. Pag once magustuhan po ito ng mga viewers po mga kasipag, ano, ito po i-share nila at possible pa na mga friends ng ating mga viewers mga kasipag, dahil nagustuhan nyo nila, ipa-follow pa po nila tayo at dadami pa ating views at followers po mga kasipag. Kaya make sure nyo po mga kasipag, kapag nag-upload tayo ng mga content video dito, dapat ito po ay engaging video. Paano ba maging engaging, Kuya Chris? Informative video, entertainment video, ayan, Samaritan, ayan, uh, share nyo po yung nakapag-educate, yung mga skills at talent nyo po mga kasipag, yung pagiging profession nyo. Mga kasipag, share nyo po yan. Marami pong magkaka-interest na gusto matuto din po yan sa inyong mga skills at talent, sa kakayanan nyo po mga kasipag. So, share nyo lang po mga kasipag at huwag nyo po kalimutan, no, maglagay ng and highlights mga kasipag, and followers po mga kasipag, ano? At huwag nyo po kalimutan maglagay ng hashtag at mag-mention din po kayo sa mga content creator. Lalo na pa sa mga content creator na big content creator mga kasipag, ano, mag-mention din po kayo dyan. So, yun po yung pinakamalaga, no? Malay nyo, yung content creator na yun, hundred thousand followers o million followers. Mga kasipag, ma-mention nyo po siya. At pag once na nagustuhan nyo yung content video na yun at shinare niya po sa kanyang page, sa kanyang news feed po mga kasipag, sa kanyang profile, mga kasipag, marami po makapanood sa inyong content video na ina-upload po. Dahil yun sa pag-mention nyo rin at hashtag at and highlights and followers, mga kasipag, huwag nyo pong kalimutan iyan. So, yan lang po mga kasipag, you know, yan lang po yung kaparaanan para madagdagan po tayo ng followers at views sa ating mga content video mga kasipag. Yung apat na yan mga kasipag, ha? Yung unfollowers, yung and highlights po mga kasipag, at huwag nyo po kalimutan na damihan po ng hashtag na related po sa inyong mga content video para pag once na yung mga viewers ay nanonood sa ganitong niche, sa ganitong content video, isa rin po tayo na may suggest po ang ating mga content video ni algorithm dahil na-detect po ito yung mga hashtag po mga kasipag. At huwag nyo na po kalimutan mag-mention sa malaking content creator po mga kasipag, you know. Pag once na na-mention nyo po sila mga kasipag dahil friends nyo po sila mga kasipag, at pag once na share nila po yung content video dahil gusto nila yung content video nyo po, yung uh, vlog nito, yung topic nito, yung news nito, nagustuhan nila, natawa sila, may nakapag-educate ito na, na meron silang natutunan mga kasipag. Pag once na share po yan nila mga kasipag, at ang kanilang followers po ay halos hundred thousand to million po mga kasipag, may possible na dadami po ang views sa inyong mga content video. At possible pag once na nagustuhan ng mga viewers yan, ng mga baguhan, ifa-follow pa po iyan. So madagdagan po tayo ng followers. So yan lang po mga kasipag, no? Ilan po yung mga kasagutan sa mga karamihan dito na nagtatanong, Kuya Chris, ano yung mga tricks para madagdagan ng followers at views ang ating mga content video at followers sa ating mga Facebook account. Mga kasipag, yun po yung apat na yun, no? Hashtag, and followers and, and highlights, at mag-mention po mga kasipag. Huwag niyo pong kalimutan yan mga kasipag, ha? At yan lang po mga kasipag, sana po meron kayo naintindihan sa ating video to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video mga kasipag, pasupport lang po sa ating YouTube channel na CrisTv po. At kung meron kami suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba at huwag nyo na po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.